Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay nagpapamalas ng isang ugaling may kahabaan ng pasensya. Higit lalo kung ang hangad ay katahimikan at kapanatagan sa buong maghapon. May kakayahang makita agad ang mga bagay na dapat iwasan, at sa ganitong paraan ay nakakaiwas sa gulo o abala. Sa larangan ng kabuhayan, pinipili ng Aries ang pagsusumikap at pagiging masinop, dahil nais nitong makamit ang tuloy-tuloy na pag-unlad. Hindi ito sanay makiusap o umasa sa iba, kaya sa trabaho man o sa personal na buhay, sariling lakas at diskarte ang sandigan. Ayaw nito ng maingay at magulong usapan sa tahanan, kaya pipiliin ang katahimikan. Sa usaping pag-ibig, hindi pumapasok sa isipan ang pagiging seloso o selosa, mas pinapahalagahan ang tiwala at katapatan. Sa pagtatapos ng araw, nanaisin lamang ng Aries ang isang simpleng pahinga para sa katawan at katahimikan ng isipan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay magpapamalas ng pagiging istrikto at maingat sa kilos at pananalita. Likas ang pagiging mapanuri, kaya't hindi agad-agad nagpapasya kung may hindi pa ito nauunawaan ng lubusan. Madalas ay naghahanda ito laban sa anumang uri ng aberya o suliranin. May likas na tapang at paninindigan, kaya mahirap pakiusapan lalo na kung taliwas ito sa kanyang paniniwala. Sa gawain ay metikuloso at palaging sigurado sa kanyang mga kilos. May kahusayan sa pagtatabi ng pera, kaya't mailap ito sa labis na paggasta. Sa pag-ibig, lumilitaw ang pagiging malambing at mapag-alaga, isang uri ng pagmamahal na hindi basta-basta nawawala. Hindi ito mahilig sa palabas, mas pinipili ang simple ngunit matatag na samahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay lalabas na matatag at matapang lalo na pagdating sa hanap buhay. Masigasig ito sa mga gawain at may likas na kakayahang gawing magaan kahit ang mahihirap na trabaho. Walang inuurungang hamon basta't may layunin na makamit. Sa trabaho, ayaw ng kwentuhan lalo na kung oras ng seryosong gawain. Sa tahanan naman ay masayahin, at gusto nito ang mga kwentuhang nakakatawa at makabuluhan, dahil ito ang nagpapasigla sa kanyang pakikitungo sa pamilya at minamahal. Madaling magselos, ngunit pinipili nitong manahimik at pag-isipan muna ang sitwasyon bago kumilos. May malasakit at pag-aaruga sa magulang, at laging handang tumulong sa mga taong mahal niya sa buhay, lalo na kung kailangan ang kanyang presensya o payo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay magiging maingat sa bawat hakbang lalo na kung may kinalaman ito sa pinansyal at propesyonal na gawain. Likas ang pagiging maselan at mapili sa mga bagay-bagay dahil nais nitong mapanatili ang balanse ng pamumuhay. Sa kanyang isipan, laging nasa unahan ang ideya na kailangang may naipon o napapakinabangan sa bawat hakbang ng araw. Hindi madaling lokohin ang Cancer ngayon, sapagkat malinaw ang kanyang isip at mabilis kumilatis sa tunay na motibo ng iba. Sa pag-ibig, ayaw nito ng mga usapang walang saysay at ng mga taong mahilig sa laro-larong damdamin. Sa pananalita, maingat ito upang makaiwas sa gulo o alitan. Tahimik ngunit buo ang prinsipyo, at kaya nitong panindigan ang mga desisyong ginawa kahit mag-isa lamang ito. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay may matibay na disiplina sa kanyang mga kilos at sinasabi. Ang pangunahing layunin niya ay mapanatili ang mabuting daloy ng araw sa pamamagitan ng katalinuhan at tamang desisyon. Hindi lamang para sa sarili ang kanyang pagsisikap, kundi para rin sa kasiyahan at kapanatagan ng kanyang pamilya. Sa trabaho, likas ang kasipagan at handa itong tumanggap ng mga tungkulin kahit mahirap, basta't may layunin na kapaki-pakinabang.
Ayaw makisali sa mga gawain o tao na may bahid ng pandaraya o kasinungalingan lalo na kung usapin ng pera. May paniniwala itong anumang maling gawin ay babalik sa gumawa kaya't laging pinipili ang daang tuwid. Kapag nasa tahanan, masigla itong kasama. Gusto nitong marinig ang halakhak ng mga mahal sa buhay, at nagiging mas masaya kapag ramdam ang pagmamahalan sa loob ng bahay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay magpapakita ng kahusayan sa pagdedesisyon lalo na sa trabaho. Ayaw nitong pumasok sa anumang gawain kung hindi ito sigurado sa magiging resulta. Gusto nito ng pangmatagalang hanap buhay, kaya't ginagawa ang lahat ng may disiplina at pag-iingat. Hindi ito sang-ayon sa mga kwentuhang walang kabuluhan lalo na kung oras ng trabaho. Matapang sa pagtatanggol ng tama at hindi nagpapadala sa impluwensya ng iba. Likas ang pagiging maingat, at may matalas na isip na madaling nakakaalam kung alin ang tama sa mali. Marunong magtipid at hindi basta-basta maglalabas ng pera kung hindi kailangan. Sa pagtatapos ng araw, mas pipiliin nito ang tahimik na kapaligiran upang makapagpahinga ng maayos ang katawan at isipan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay may ugaling naghahangad ng katahimikan sa paligid at pinipiling umiwas sa mga bagay na nakakadagdag ng tensyon. Ngayong araw, mas uusbong ang likas mong pagiging magalang at magiliw sa pakikitungo sa iba, lalo na sa mga taong malapit sa iyo. Marunong kang pumili ng tamang salita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, ikaw ay magiging mapili sa mga gawain, gusto mo ng maayos na sistema at hindi nakakalitong pamamalakad. Sa usaping pera, mapagmatsyag ka sa mga paggastos, kaya hindi basta-basta bumibitaw ng salapi lalo na kung hindi naman kailangan. Sa usaping damdamin, tahimik pero matatag ang puso mo, marunong kang maghintay at hindi mabilis magalit. Sa tahanan, nais mong makaramdam ng katahimikan kaya iiwas ka sa mga maingay at hindi kinakailangang diskusyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay nagdadala ng mas malalim na pag-iisip at tahimik na lakas. Ngayong araw, lalabas ang iyong ugaling may matinding pakiramdam sa mga nangyayari sa paligid, at dahil dito, makakaiwas ka sa mga problemang maaaring sumulpot. Ayaw mong nauuto o napapakinabangan kaya mapanlikha ka sa pagtatanggol sa sarili. Sa hanap buhay, palaban ang iyong kilos at hindi pumapayag na mapag-iwanan. Sa tahanan, may pagpapahalaga ka sa katahimikan kaya pipiliin mong hindi makisali sa mga usaping wala namang saysay. Kapag umiibig, tapat at seryoso, pero may likas na pagdududa sa mga taong hindi pa lubusang kilala. Sa pera, ayaw mong basta nagpapautang kung hindi naman tiyak ang balak ng kaharap. Ngayong araw, mas paiiralin mo ang pagiging maingat at matatag na hindi basta-basta natitinag. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may masiglang damdamin at bukas na isipan para sa mga bagong karanasan. Ngayong araw, ang ugaling palakaibigan at palabiro ay lalong magniningning, kaya maraming matutuwa sa iyong presensya. Hindi mo gusto ang mga bagay na paulit-ulit at nakakasakal, kaya hahanap ka ng paraan upang mas maging makulay ang iyong araw. Sa trabaho, mabilis kang kumilos, at kung saan ka makakakita ng oportunidad ay hindi mo ito palalampasan. May pag-aalab ang iyong damdamin sa paghahanap ng tagumpay at hindi ka basta sumusuko. Sa usaping pag-ibig, masaya kang kasama at hindi maramo sa oras. Sa tahanan, gusto mo ng bukas na komunikasyon, at ayaw ng masyadong istrikto o matahimik na kapaligiran. Ngayong araw, ang ugali mong mapaglakbay at laging may layunin ay magdadala ng sigla sa mga taong nakapaligid sa iyo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may likas na disiplina at pagnanais ng kaayusan sa lahat ng bagay. Ngayong araw, lalabas ang iyong pagiging maingat sa bawat desisyon lalo na pagdating sa usapin ng trabaho at pananalapi. Hindi ka basta nagtitiwala sa kahit sino kaya mas pinipili mong ikaw mismo ang tumutok sa mahahalagang bagay.
Sa trabaho, mapagkakatiwalaan ka at laging may inisyatibo. Sa tahanan, nais mo ng organisadong paligid at maayos na pakikitungo sa bawat miyembro ng pamilya. Sa damdamin, hindi ka mabilis umibig ngunit kapag dumating na ang tamang tao, seryoso at maalaga ka. Sa pera, ayaw mong masayang ang pinaghirapan kaya may matinding kontrol sa paggastos. Ngayong araw, mas paiiralan mo ang pagiging responsable at tahimik na sipag upang makamit ang inaasam na katahimikan at tagumpay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may ugaling mahilig sa bagong ideya at kakaibang pananaw sa buhay. Ngayong araw, mas magiging bukas ang isipan mo sa mga pagbabago, pero hindi ka basta nagpapadala sa usapan ng iba. Gusto mong marinig muna ang kabuuan bago magbigay ng desisyon. Sa trabaho, may kakaiba kang paraan ng pagresolba ng suliranin na minsan ay hindi agad nauunawaan ng iba, pero epektibo. Sa tahanan, mas gusto mong tahimik pero may kalayaan ang bawat isa. Sa usaping damdamin, hindi ka mabilis magpahayag pero tapat ka sa iyong nararamdaman kapag dumating ang panahon. Sa pera, may diskarte ka na hindi basta alam ng iba pero nagiging matagumpay. Ngayong araw, ang kalikasan ay nagbibigay sa iyo ng lakas para ipagpatuloy ang pagiging totoo sa sarili at sa sariling layunin sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may ugaling malambot ang puso pero may lalim ang pag-iisip. Ngayong araw, mas magiging malapit ka sa mga taong may pangangailangan, at kusa mong ibinibigay ang iyong tulong kahit hindi ka hinihingan. Hindi mo gusto ang tensyon sa paligid kaya mas pinipili mong umiwas sa mga usapang walang patutunguhan. Sa trabaho, mas pinipili mong mag-focus sa tahimik pero kapaki-pakinabang na mga gawain. Sa tahanan, malambing kang kasama at gusto mong maramdaman ang pagmamahal at pangunawa. Sa usaping damdamin, tapat kang umiibig at mas gusto mong ipakita ito sa gawa kaysa salita. Sa pera, minsan emosyonal kang gumastos lalo na para sa mahal sa buhay, pero ngayong araw, mas mapagmasid ka. Ang pahiwatig ng kalikasan ay nagdadala sa iyo ng banayad ngunit matatag na paninindigan para sa kapakanan ng sarili at ng pamilya.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.